Oh.
May dadalhin ako dito best friend ko.
Babae na naman?
Yabmat! Pangalan niya, Mocha nga pala.
Ha?
Oh, ayan na nga, oh. Oh, di ba?
Ano?
Itong babaeng to, balagbag to!
Ayun yung yabon na sinasabi ko, yung bisita.
Noong nagka-trouble po doon sa kanto, niligtas ko po siya. Ano, nagliligtas lang ako ng tao.
Uy!
Uy, Jim, ganda na. Kaya naman ako dyan!
Hindi ako dyan.
Huwag kang mag-aalala sa akin nun, kuya. Gusto mo, dikit ko pa yun sa pader eh.
Ba't ako na naman mag-aatid sa'yo? Asa ba si Jericho?
Umalis nga sila eh.
Asa nagpunta?
Mga ano yun eh, mga umalis yun eh. Bumili sa may palengke.
Ano ba naman? May baon ka na?
Wala pa. Ano yung ba? Saan yung bangko? Yung ano? Yung ano?
Ano?
50.
50. Ano usapan natin?
50 na nga lang eh.
May ginawa ka pang kasalanan. O, ito sa'yo, 10. Yan. Parusa ko yan sa'yo.
Buraw talaga to!
Ang buraot, di mo ako nangihingi sa'yo.
10 piso! Sige na! Okay na to!
Hoy, YG, umuwi ka na lang rekta dito mamaya. Alam mo naman na, papagawa ko yung sasakyan.
Oh, sakto ya!
Oh.
May dadalhin ako dito best friend ko.
Babae na naman?
Hindi babae yun! Ano yun?
Ano?
Yabmats!
Ano?
Yabmats yun, boy!
Ang dami na ito nalalaman pa, yobots-yobots ka pa. Okay lang, basta wag sa kwarto, dito kayo sa sala tumambay.
Oo, mag-movie marathon lang kami.
Umayos ka, YG, ah. O sige na, tara na.
Oo! Tara.
Uy.
YG! YG!
Oy, YG!
Kuya, ano ba yun?
May naghanap sa'yo sa labas. Kanina pa, YG ng YG. Sino yan?
Ay, yung ginagan! Balik! Ayun yung yabon na sinasabi ko, yung bisita.
Ano na naman yan? Baka babae na naman.
Oo!
Oo!
Pero yobot yan!
O, papasukin natin. Tawagin mo.
Tara, G! G, ano?
Oh, ayan na nga, oh. Oh, di ba?
Ano? Ano?
Oh.
Ano? Sa school?
Okay lang, G!
May nangano ba sa inyo doon?
Wala, G. Walang mga away sa akin.
Teka nga, teka nga. Pumasok nga kayong dalawa dito. Pumasok kayo. Pumasok kayo.
Kuya Owa!
Uy, anong sinasabi mo sa kanya about sa school?
Eh, ano? Baka may nangano sa kanya. Andito mga umis ko sa likod ko.
Wala naman mga ano sa akin. Ako pa, ako nga pinakamalakas dun eh.
Oh!
Oh! Panis ka na naman, Kuya Owa!
Kuya Owa, alam mo ba, itong babaeng to, balagbag to!
At saka ito ya, pangalan niya, Mocha nga pala.
Oh!
Ha?
Oh, si Mokang.
Oh, Mokang!
Oh, no.
Si Kuya Owa, yung pinakang guardian kong ano.
Sigurado, teka nga, manahimik ka nga mo, teka mo nga. Sigurado ka, best friend mo to?
Opo.
Paano mo naging best friend to?
Noong nagka-trouble po doon sa kanto, niligtas ko po siya.
Oh,
Oo! Naligtas kasi ako yun, dami nun! Tumakbo ako, tapos bigla siya dumiretso, pinaggagan-ganon niya, lahat.
Oo!
ginawa niya yon?
Oo! Kuya Owa!
Uy, totoo ba yun? Ba't ginagawa mo yun? Baka mamaya kung ano-ano pinagagawa mo.
Hindi, kuya. Ano, nagliligtas lang ako ng tao.
Oh,
Oo. Wait lang, Kuya Owa!
Si ano yun eh?
Wait lang, kaya pala. Andito ka, ba't andito ka pala? Tsaka ba't naka-video ka?
sira ulo ka pala.
Doon ka na nga, lumabas ka na ya.
Dito ako nakatira, palalabasin mo ako? Ang tibay naman ng mukha mo.
Oh.
Tara, dito kayo.
Bisita yun eh.
O di, magano, O, ba't inaano niyo ko?
Lumabas ka na ya.
Anong...
Oh, ano? Gusto mo balagbagin ka namin ngayon?
Tara, balagbagin na
Hoy, tumigil ka
Tatlo kami?
natin to.
Ha?
nga dyan, tumigil ka nga
Balagbagin na natin to.
<laughs> Ano?
dyan, tumigil ka nga dyan.
Pagbigay natin to?
Uy!
Uy!
YG, ang ganda na. Pakalaban na ko dyan!
Tingnan mo, G! G natin yan!
Uy, uy, yan.
G natin yan!
Ano ba?
Ano?
Ito sa akin, sa akin, sa akin ka na lang.
Sorry, sorry ka.
Bakit ka na lang?
Sa akin ka na lang.
Sayang ano.
Tigil ka, huwag ka nga umano dyan. Uy, Kurt, tangin to.
Ano ha? Ano?
Ang ganda lang eh.
Nyakis ang put. Uy, ikaw, mukhang huwag kang didikit doon kay Kurt, ha?
Puput yun ah.
Huwag kang mag-aalala sa akin nun, kuya. Gusto mo, dikit ko pa yun sa pader eh.
Uy!
Ano?
Hoy! Didikit ka sa pader!
<laughs>
Gusto mo tara!
Uy, tumigil na.
Tanggalin ko na rin ang maawis ko.
Sige, sige na, manood na kayo kung manonood kayo dyan.
Hindi, meron sana ako sa inyo eh. Ito gusto ko, dikit mo sa pader eh.
Tumigil ka nga.
Ano? Takot
Tumigil
Hoy, dikit mo yan!
ka? Takot
ka nga, tumigil ka nga.
Oh, takot!
ka bigla, no?
Takot!
Uy, hindi na. Hindi na, manood na kayo.
Doon ka na! Doon ka na! Ayan.
Tara, tara, tara.